Ano ang nangyari? Bakit ganun si Harold? Bakit ganun ang mga kaibigan ko? Paano tong nangyayari? Bakit ko sila iniwan? Bakit ako ang natira? Janus, kaya mo to. Di mo naman kasalanan iyon eh. Patay na si Harold at ang mga kaibigan ko. Patay na sila sa malakas. Pinatay ng isang bagay habang tayo naglalaro ng tala. Kaya mo to. Makakalimutan mo to at mawawala na lahat ito. Hindi ka na maglalaro ng tala. Tala na ginawa kong buhay ko. Tala kung saan ako ay magaling at nagkaroon ng mga kaibigan at kasintahan. Wala na! Hindi ko na hahawakan ang isang mouse sa buong buhay ko.
Hoy, Janus! Ikaw ba si Janus?
Opo, bakit po?
Ako yung kapitan ng barangay. Ito si Jake, ang kuya ni Harold. Kailangan kitang kausapin tungkol kay Harold.
Ah, sige po. Tuloy po kayo.
Janus, nagkita ba kayo ni Harold noong Biyernes?
Opo, sa school po.
At pagkatapos ng school?
Hindi na po.
Hindi ba magkasama kayo ni Harold noong Biyernes sa internet shop?
Hindi po.
Pero alam mo yung malakas internet shop.
Opo, minsan po kami pumunta roon para maglaro.
Pero hindi sa nakaraang Biyernes, no?
Di po eh. May proyekto po ako eh.
Sa tingin ko, tapos na kami rito. Mukhang walang alam si Janus tungkol kay Harold.
Teka lang. Sigurado ka ba wala kang alam tungkol sa nangyari kay Harold?
Wala po eh. Sino nandyan?
Ang tatay mo.
Bakit po?
Kumusta ka na, anak?
Okay lang po, Tay.
Ah, ganun ba? Nabalitaan ko kung namatay daw ang iyong kaibigan na si Harold.
Opo nga po eh. Nakakalungkot po pero kaya ko po naman.
Ah, ganun ba?
Opo.
Anak, meron akong sasabihin sa'yo.
Ano po yun?
Ang totoo niyan ay dapat noon ko pa ito sinabi sa'yo. Pero dahil maraming nangyari na hindi natin inaasahan, kailangan mong mag-ingat.
Bakit po?
Tungkol ito sa iyong lolo.
Bakit po? Ano pong nangyari?
Dahil sa tiyanak.
Poning?
Lolo?
Poning!
Lolo! Lolo? Lolo! Lolo! Lolo!
Poning, may regalo ko para sa'yo. Umupo ka. Poning! Teka.
Lolo? Regalo?
Po.
Ang tala ang sanhi ng lahat ng problema ko. Kung hindi dahil sa larong iyon, buhay pa si Harold. Tama nga ang ama ko. Adik na adik na ako sa larong ito. Wala na akong magawa kundi maglaro ng maglaro. Ito pangako ko sa iyo, Harold. Para sa iyong alaala, hindi na ako maglalaro ng tala. Magpo-focus na lang ako sa aking pag-aaral at malilimutan ko ang buktot ng larong iyon.
Ay, sorry po. Nawala lang ako sa aking pag-iisip.
Okay lang yan, iho. Ingat ka lang, ha?
Sige po. Ay, wait. Kilala ba kita?
Ay, siguro nagkakamali ka lang, iho.
Hindi po. Kayo po ba ang nanay ni Mika? Ako si Janus. Si Janus Silang.
May pupuntahan pa kasi kami eh. Late na kami. Next time lang tayo mag-usap. Alis na kami, ha?
Bakit parang takot na takot ang itsura niya? At bakit nagmamadali sila? Wala yatang trabaho ang nanay ni Mika. At sino ba yung lalaking yon? Hindi yan yung tatay ni Mika. Bahala na. Bakit parang wala nangyari? Hindi ba nila alam na may mga taong namamatay? Nang isang tao mula sa eskwelahan na ito ay namatay. Tingnan mo oh, sila ay nagbibiro at nagtatawanan gaya noon na parang walang nangyari. Hay, gustong gusto ko na lang talaga makita si Mika. Si Mika ay ang buhay ko. Mika, nasaan ka? Wala na akong tala. Nawala na lahat ng mga kaibigan ko. Pero sa huli, nandito pa rin si Mika. Mika! Kumusta ka na, Mika? Mika, ano ba?
Ano ba? Tanggalin mo ang hawak mo sa akin! Bakit mo ako sinusundan?
Mika, ano ba? Gusto ko lang kita kamustahan. Hindi ka nga nag-reply sa mga text ko eh.
Gusto mo na akong kamustahin? Weirdo ka nga, no? Ikaw ang nagte-text sa akin. Hinto mo nga yan.
Bakit parang hindi mo ako kilala?
Eh bakit? Hindi kita kilala eh. Sino ka ba?
Di mo alam kung sino ako? Magkasintahan nga tayo eh.
Ano?
Anong pinagsasabi mo? Binigyan mo ako ng USB para sa birthday ko eh.
Hindi kita ganyang kakilala. Kaklase lang tayo pero hindi naman tayo nag-uusap masyado.
At bakit gano'n naman si Mika? Wala talagang wakas ang mga problema ko. Ano ba ginawa ng Tala sa akin? Nalimutan niya ako? Bakit ba? Binigyan niya ako ng USB para sa birthday ko ah. Akala ko na meron kaming espesyal na relasyon. Bakit ang lahat ng ito ay nangyayari sa akin? Ano bang ginawa ko? Ano? Sino ba siya?
Mika. Ano ba yung binabasa mo?
Ah, ang binabasa ko? Ang Si Janus Silang at ang Tiyanak ng Tabon.
Sino ba nagsulat niyan?
Si Edgar Samar.
Ah, talaga? Idol ko yan ah!
Opo. Opo nga po, galing po niya magsulat eh.
Alam mo, dati pa yan anak. Bata pa ako, idol ko na yan.
Ah, ganun ba?